Magandang araw. Ito na ang first project ni Kulas. Tulog na siya ngayon. Ayan, tulog siya. Tapos ito naman ako gumawa ng kanyang project. Ito ay tinatawag na basura mo, bitbit ko. Dito. Sabi ni teacher, dito daw ilalagay ang mga basura nila. Halimbawa, kumain sila ng baon nila, yung food nila. Halimbawa, may basurang ganon, papel, pag nag-artwork sila, at saka yung pag nagtasa sila ng mga lapis, dito ilalagay. Ayan siya. Pinastikan natin yung loob para hindi siya mabasa. Tapos nilagyan natin ng holder. Ganda ba? Ayan siya. Ito ang aking mga ginamit. Tapos, itong glue gun with stick. Yan, tanggalin na natin. Ayaw pang mabunot. Yun. Yan. Tapos, gunting. Maraming salamat. Diba? Ang ganda. Natuwa naman ako. Cute. Red. Dahil red ang bag niya, red na rin ang ginawa ko. Binili kong cover. Para everyday namin tong dala. Kasi kailangan iuwi mo siya syempre. Sisto lang yan. Box na Sisto. Marami pa tayong artwork na gagawin, mga project nila Nicolas next time. Bye!